Ano nga ba ang mabibili mo sa isang lapad? Hi guys! So itong video na to ay ginawa ko para matest or totoo ba na kasya yung isang lapad sa isang buwan. So pag sinabi natin isang lapad, so 10,000 yen po yan mga kaibigan. Yung 10,000 yen po ngayon, pag kinonvert natin sa peso, 3,700 na lang yan mahigit. Before, mga 10 years ago, 5,700 po ang isa niyan. So 2,000 mahigit, 2,000 pesos yung nawala. Pambayad na rin ng <laughs> kuryente yon. Pero ngayon, wala tayong magagawa. Yun na lang yung value nito sa peso. But again, gagawin natin yung video na to para makita natin ano ba yung may pagkakasya natin sa isang lapad within a month. Okay? So, tunghayan nyo na lang at abangan, samahan nyo akong mamili. Ayan na nga at pumunta na nga tayo dito sa A-Price para mamili ng ating mga kailangan. So, dito, sa corner na to, pumunta ako muna syempre sa pinaka-essential sa lahat. At yan, ang mga bigas. <laughs> So, yung bigas, minasang, no, ayan, makikita nyo naman yung mga presyo. So, dito ako nakakabili lagi ng mga mura. No? So, 10 kilos lahat yan. Ayan, nakakuha na ako ng isa. Next naman natin syempre is yung karne. So, pero bago ang karne, dito muna tayo sa mga ulam <laughs> ng mga bayani, which is itlog. So, kumuha na tayo ng isang tray. Ayan. Then, katapat lang niya is yung mga karne na binibili namin. So, dito, bloke-bloke na yung karne na mabibili mo. So, ito ay karneng baboy po yan. So, pili lang ako ng medyo malaki para hindi masikip din sa refrigerator natin. Sa freezer actually. So, ayan. So, meron siyang isa. Next, katabi din yan, same freezer, kumuha na rin ako ng manok. So, yung manok dito is boneless na. Kaya, mas prefer ko na rin to kasi hindi na mahirap magtadtad. Eh, wala naman ako pang tadtad. So, yan yung mga price niya. So, itong manok na to is over 2 kilos or nasa 2 kilos na siya. Ayan. So, bumili na rin ako ng balat ng manok, which is yung neck part. Pero yan ay pabili lang, hindi akin. Ayan. So, itong corner na to, ito ay mga karning baka or yung mga expensive cuts. So, kung gusto nyo ng mga karning baka, mga karning kambing, meron dyan. Or tupa, sorry. So, So, ikot-ikot lang tayo kasi okay na ako sa mga meats ko. Okay na ako sa mga karne. So, papakita ko na lang sa inyo kung anong meron pa dito. So, ayan yung mga fried or mga agemono, mga ready to cook. Okay. So, ikot-ikot lang <laughs> ako dyan kasi giisip ako kung ano pa yung kailangan ko or kakasya pa ba sa budget ko. Then sa side na to, yung same thing, may mga parts ng manok dyan. So sa mga mahilig sa, ayan, part na yan, nalimutan ko ng tawag dyan. Pero meron sila dyan. Then, eto, bibili sana ako nito. Kaya lang naisip ko, mendokusai or abala. Kasi ito, matigas talaga yan. Ilang kuluan pa kailangan para makakain ka. <laughs> So, hindi na ako kumuha niyan. Kaya, umalis na lang ako. So, next naman, dito tayo sa mga refrigerator part. Kasi naghahanap ako dyan ng hotdog. Kaya lang, hindi ko mahanap yung dati kong binibili. Ayan, yung part na yan. Hindi ko makita yung iba ang binibili. Akala ko ito na yon. Tapos 990 lang siya or plus tax may 9, nasa 1,000 na siya. So, lumipat ako at ito nakita ko. Yan na lang. Para sa mahilig sa luncheon meat, meron din sila nito. So, ito na nga yung napamili natin. Hindi ko na isama sa video yung itlog tsaka yung bigas kasi nagmamadali na talaga ako nito. Pagod pa ako galing sa trabaho. So, dumaan na rin tayo ng Yaoya or ng Gulayan para makabili nitong mga to. Ayan. So, 1.5 din nagastos ko dyan. Plus itong mga karne natin with hotdog. Ayan. So, itong napamili natin is siguro abot na sa akin to 2 to 3 weeks. Hindi siya totally 1 month pero 2 to 3 weeks yan. Kasi mahilig po ako magluto at mahilig din ako kumain. Malakas po ako kumain. Kaya yung isang lapad para sa akin is kaya nang i-sustain yan. Kaya lang, syempre, depende pa rin yan sa katawan. Kasi ako, mas prefer ko kasi talaga na kumain kasi syempre, napapagod tayo sa araw-araw. And kailangan natin ng sustansya, kailangan natin ng lakas para mag-survive sa isang araw. Kaya, yun yung nireregalo ko na lang para sa sarili ko. Okay, so yun na yung end of video natin. So I hope nakatulong kahit papano yung video natin. Nagkaroon kayo ng idea kung ano nga ba yung aabutin ng isang lapad mo. Okay, so sa akin lang naman, wala namang problema. No? May kanya-kanya tayong diskarte paano makakasurvive sa araw-araw, sa isang buwan dito sa Japan. But for me, no, para lang sa akin, gaya nga ng sinasabi ko lagi sa mga estudyante ko dati, na katawan natin yung puhunan natin. So, kailangan natin itong alagaan kasi tayo yung napapagod, tayo yung nahihirapan. So, kailangan bigyan natin ng sapat na lakas kasi Wala na matutulong sa atin dito. Tama, Boss J?
Oo, tama yun.
<laughs> Di ba? So, yun lang naman. Yun lang naman yun. Hindi naman para makisawsaw. Okay? Hindi naman para i-judge si Miss Janela in Japan. But, gusto lang namin bigyan ng idea yung lalo-lalo na yung mga family natin sa Japan, sa Pilipinas, sorry, na ano ba yung hirap din ng pagbabudget dito sa Japan. Yun lang naman yun. So, para sa susunod na video, so pakiabangan na lang din. And I hope naging informative, nakatulong din para sa mga nandito sa Japan itong video na to. And that's it. Peace out.